Labas. Tatapon ng basura. May tubig kasi kaya dala-dala ko yung basura. Hi! Hello guys! Lapit lang po ang basurahan dito. Ayan. Ayan po. Kapaligiran. Ito po ba ang gandang pagmasdan? Ayan. Tapon na po ako ng basura. Ayan po. Ayan. Ang ganda po, di po ba? Ito naman yung bahay ng amo ko. Ayan yung kulay pink. Ayan. Yung kulay pink po yan sa amo ko po yan. Ayan sa taas. Bye-bye. Ito na ako guys. Paano guys? Bye-bye na. Akit na ako sa bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.